Maging ang mga dating gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte ay tutol sa kanyang pahayag na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Anila, tila pinahihina nito ang pagsisikap na pagkakaisa at kaunlaran sa bansa. Si Patrick De Jesus sa sentro ng Balita Live.
Naomi, kapwa kinontra ng mga dating miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang panukala na ihiwalay ang Mindanao sa buong Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni dating DILG Secretary at ngayon National Security Advisor Eduardo Año na tila pinapahina ng panawagang ihiwalay ang Mindanao ang kabuang pagsisikap tungo sa kaunlaran. Nakasalalay din anya ang lakas ng bansa sa pagkakaroon ng pagkakaisa at anumang tangkang magkaroon ng pagkakawatak-watak ay dapat natutulan ng anumang sektor. Dagdag ni Año, dapat protektahan ang komprehensibong peace process na nagwakas sa dekada ng armed conflict sa Mindanao at nagbubunga ngayon ng progreso at pag-asa. Hindi rin anya mag-aatubili ang gobyerno na gamitin ang mga kinakailangang hakbang laban sa paghihiwalay ng republika at anumang pagtatangka rito ay haharapin na may puwersa. Para naman kay Secretary Carlito Galvez Jr. na nagsilbi ring Presidential Advisor on Peace Process ng Administrasyong Duterte, anumang panawagan o pagkilos na magbubunga ng destabilization ng bansa ay dapat talikuran. Anya, dapat ipagpatuloy ang suporta sa mithiin ng kasalukuyang administrasyon para sa kapayapaan at pagkakaisa kung saan nararamdaman na ang epekto nito. Sabi pa ni Galvez, ang mga dating miyembro ng revolutionary groups ay may aktibong partisipasyon ngayon sa pagsasaayos ng bansa at pagsusulong ng kapayapaan lalo na sa Bangsamoro. Ayon naman kay DILG Secretary Benhur Abalos na dating MMDA chairperson, hindi sagot ang paghiwalay ng Mindanao para tugunan ang mga hamon dito. Paglabag din anya ito sa konstitusyon at sisira sa territorial integrity ng Pilipinas. Kaugnay nito ay nanawagan si Abalos na panatilihin ang pagiging sagrado ng konstitusyon para sa matatag at iisang bansa. Tutol din si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa panukalang ihiwalay ang Mindanao na tila bumabalewala niya sa mga nagsakripisyo ng buhay para sa kaayusan ng Pilipinas.
If there are any efforts of any secession or to secede from a portion of our country, parang hindi maganda and it will only entail Magulo na to a magnitude na siguro baka di natin kayanin. So, ang pinakamaganda niyan talaga is let us be united. Let us not entertain these ideas. After all, mapayapa naman tayo, tahimik naman tayo.
Pagtitiyak ni Acorda, makikiisa ang PNP para panatilihin ang integridad ng teritoryo ng Pilipinas na naayon sa konstitusyon.
Ang unang nagbubuwis ng buhay pag may magaganyan na secessionist movement, even when we were young lieutenants, we have our own share in fighting secessionist movement. Kumbaga, traditionally and historically, ang PNP ay kasama na sa pagpapanatili ng ating bansa ay talagang solid, isa at walang dismemberment ng any part or of its territory.
Naomi, ang League of Provinces of the Philippines ay nagpahayag din ng pagtutol at anila politika lamang ang motibo sa panukalang ito. Naomi.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.